Alam niyo ba na may mga pamahiin din sa paglipat ng bahay? At una dito mga kaibigan ay ang huwag lumipat ng bahay sa gabi. Pinaniniwalaan na ito daw ay malas dahil maaaring magdala ng negatibong enerhiya at espiritu sa bagong bahay na lilipatan. Mas maganda daw na sa umaga o hapon na lang lumipat upang maging maliwanag at positibo ang simula mo sa iyong lilipatan na bahay. Pangalawa naman ay dapat magdala ka ng bigas at asin, dahilan naman na ito ang dapat unang ipasok sa bahay upang magkaroon daw ng kasaganahan at hindi kapusin sa pagkain. Pangatlo naman mga kaibigan ay ang piliin ang tamang araw ng paglipat. Maraming Pilipino ang naniniwala na maswerte ang araw ng Martes at Sabado sa paglilipat ng bahay. At ang malas na araw naman daw ay Biyernes, lalo na pag nataon sa ika-13 ng kalendaryo. Pang-apat naman mga kaibigan ay huwag maglipat kung buntis ang isang tao sa pamilya. Dahilan naman na may paniniwala na maaaring magdala ito ng di magandang epekto sa kalusugan ng sanggol. At ito din ay maaaring magkaroon ng komplikasyon. At ang panghuli naman mga kaibigan ay ang magpakain sa unang araw sa bagong bahay. Kapag daw ito ay iyong ginawa ay magiging maganda ang daloy ng swerte sa inyo. Mga kaibigan, paalala lamang na ito ay hindi pa napapatunayan at nananatili pa ring misteryo.